Hello mga idol, mayong yung adlaw taran. So for today's video mga idol, magtudlo na punta diri ano. Kay dagandagha na jud ang kunting creator karon mga baguhan. Labi na tong na monetize na. Ug wala pa sila kay bawo kung unsay mga rules dire sa pag-vlog, unsay mga bawal dire. para masayod mo ha. Um, paminaw mo. Ayaw na gi-forward gani nga video kay para makahibaw mo unsay pinaka delikado dito sa pag-vlog. Kaya kay uban, pataka lang og upload. Wala na kay kung unsay mga rules dire ah. So, una mga idol, ang sa plug content, ang may sa-flag content ay kanang mag-upload dag nai na sunog balay, nai na, na disgust siya, o nai na lumos, niya nai uh, bata, nga bisag mong anak ha, bisag mong anak nga naligo, nga gamay pa, nga naligo niya, na video hanin mga naghukas, naligo, bawal na siya i-upload mga idol, sumunay so, bawal, sumunay so, flag content o mga caption pod hmm, sa mga FB show na caption nga murag luwe gayo ayo pag caption ng mga idol taraw nga o caption nga dili ma FB show so direta sa recommendation mga idol dio oh. suspended kung makaabot ka di mga idol panalitan og dako na kag followers o gamay pa unya makaabot na kani labi nag katong na monetize na diyang baguhay pa lang kani muna delikado ang suspended usa may sulod aning suspended ang mga video anak mga idol ang kato ng mga video nga dili imo taghan tag mga video nga dili imo nga i-upload nimo muna siya kanang video bitaw nga sa reels bitaw nga ibot nga nila kanang video sa kilid niya imong e, i-upload o o daghan nakaginana kaging mga idol posibleng magkaging ka suspended tungod kay ma unoriginal ka madugay malitik mangod kang mitana maong kung ikaw nga content creator Og gusto jog ka nga muswil daw diri ak, kada buwan bisa ginagmay lang pagbuhat og original content ayaw pangawat sa uban para i-upload nimo sa imuha kay mo ginay usa nga pinakalisod na kalisod bisag unsaon pa nimo og uh, delete ang mga video na mga idol kung pangalitan mo abutan na si imuha kay giagian ko na, na mga idol dili ko mo share diri ak, kung wala ko makaagi gani eh. so muna mga idol kung gusto juga ka nga musuildo kada buwan mga idol, bisa ginagmay lang. Ayaw pangawat og video. Mahimo pagbuhat og original content. Mahalag mo imutan ang nimo. At least nag-upload ka at least original kaysa naman sa uh, mo viral imong mga video. May nga mga uh, gikawat nimo, ibot nga na rin mo kanang video sa kilid. Kanya upload nimo, nya mag-viral. Nya kasagaran pag ni mong upload kay lagi dako kag kita. Unya madugay nga upload nimo kay madikte ka ni munay an original na punya munay pinakadelikado. kay bisan pag idi pang delete ta video bisan pag mag report apel ka na dili na gina maulian hantod santod mo nang back to zero ka so ayaw ginabuhat buhata mga idol mo ni ako gitudlo ninyo ayaw gimo panguha og mga video nga dili inyo well, bueno na lang kung matarong niya edit parang litan ah uh, gamay ra mga sikans ra inyong edit sa inyong pag reels sikans lang ayo taas Kaya mo abot ng kag 5 to 8 mga idol. Kana, maditi kana anak madugay. Kay daghan man kag uh, mga kuan, daghan man an uh, original. Lang baghimo gyud og original mga video. Kung ka na man gani kana mga kawat-kawat, panagsa ilang ayaw sige ha. Kay pangaot ka maghila ka. Ing na kong mga idol, kung dili ka masuspended. So mo mga idol ha. Kay baw na mo kung unsay mga rules diri ah. Kay ang uban magpataka lang kuan magpataka lang ka upload ria bisag dili ha unya og ma suspended patabang na muna akong gi share sa inyo ha nga. ang sulod anang uh, suspended not recommendation muna ang mga gikawat inyo nga video kung daghan mo ana aw goodbye aray so ang kana mga copyright mga idol pananglitan uh, nagapply nag-apply mo wala mo yung music sa inyo hang gisayo-sayo di Nya mag-apply mo sa music sa reels. Ayaw ginagbuhata kay samot na to ang pa ma monetize di mga idol. para maguhay pa lang. Ayaw mo pag-apply mga music nga gikan sa reels kay wa mo kay na mga idol nga copyright din na siya. Kung usa ka na nga uh, monetize na, pwede ka mo gamit og music pero mga lain kayo. Mo nang Ayaw gid basta-basta paggamit og music mga idol, lagi kan sa reels kay para dili ka maka-copyright. Og usa pa na dal, nga hinungdan nga uh, noa FB issue ka. Eh sigaran gyud og palang ni tanda kan kay inana. Ah uh, mo la gngon nga uh, mahimo gyapon ang not recommendation. o daghan na kag copyright. So, mo la ang mga rules dire sa si Facebook mga idol para at uh, matabangan tamo kung sa unsay mga rules dia sa pag-vlog kay sigurado man jud ko karon nga ang uban nagsigil lang na mag-upload o video pero wala sila kay ngatto ngadto ngadto masuspend din ang magpatabang ang mo kung saon pagtanggal so sayo pa lang makahibaw na mo kung sa'yo mga rules sa yes, Facebook kung mga bawal o ikaw nga content creator o uh, gusto kang nga uh, maswildo dirig nagmay buhat na paghimog original content para sa ibong kayuhan so nagsalamat mga idol subscribe na lang sa akong YouTube channel o Ah, uh, pa-like. Daghang salamat Thank you.